Ito ay ano pa lang naman ngayon, uh, tropical uh, depression. Uh, itong uh, bagyong itong si uh, Fabian na nauna ng uh, isang uh, low pressure area na binabantayan ng uh, PAGASA sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Partikular na ang lokasyon nitong uh, bagyong si Fabian ay nasa isang daan apatnapu't limang kilometro silangan ng Sinait, Ilocos Sur. May lakas ng hangin nito na apatnapu't limang kilometro kada oras at uh, pagbugso na limampu't limang kilometro uh, at uh, kumikilos ito ng sampung kilometro kada oras. Samantala, patuloy din na binabantayan ng PAGASA ang uh, tropical storm na si Podul na nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility. Ang uh, lokasyon nito ay nasa dalawang libo limang daan limampung kilometro silangan ng extreme northern Luzon at ito ay uh, may uh, lakas ng hangin na pitumpu't limang kilometro malapit sa gitna at pagbugso ng hangin na siyam, siyam na pung kilometro bawat oras. Ito ay kumikilos ng uh, pahilagang kanluran sa bilis na labing limang kilometro kada oras.